Hi mga traders, magandang yaman po sa inyong lahat. Sa video naman po na ito, sasabihin po natin ng buong loob kung ano nga ba ang aking tunay at totoong feedback and review patungkol po sa broker na Exness. Kaya naman guys, kung gusto nyo pong malaman ang aking mga sasabihin ay panoorin niyo ng buo ang video na ito dahil sure po ako may matututunan kayo. Okay, pero bago natin yan simulan guys, kung bago ka pa lamang pala dito sa aking mga social media accounts, dito sa aking Facebook, dito sa aking YouTube, or even sa TikTok, ay tayo nga po pala si Estudyante Trader. Isa po tayong 21-year-old forex trader, stock market investor, and then definitely content creator when it comes to finance, investments, and tungkol po sa economics na makakatulong sa mga kababayan nating Pilipino. Kaya naman mag-like ka na, mag-subscribe ka na, share mo na ito para nang sa gayon, mas marami pa tayong matulungan na kapwa natin Pilipino. Okay, without further ado guys, no, simulan na po natin ano ba yung totoong feedback and review ko sa Exness as their client. Okay? Unang-una po kasi dyan actually guys, 2 days ago. Okay, may tumawag po sa akin. Nagulat ako, nagpapahinga ako, nanonood ako ng TV. May tumawag po sa akin. Kala ko kung sino, no? Yung pala, from Exness. No, from Exness team, Exness support. Ano po yung kanilang sinabi sa akin? Ano po yung kanilang tinanong sa akin? Ang tinanong po nila sa akin is, <laughs> una-una, is this Christian J? Sabi ko naman, yes. No? Ako nga yung account, yun, sa akin yung account, Christian J. Asena. And then ngayon, tanong nila sa akin, sir, kumbaga, ano po ba yung maitutulong namin sa'yo? Ano po ba yung mas mai-improve namin sa sistema namin? At syempre, paano kanila mismo masusupport sa iyong trading journey? No? Kasi sa account natin, di ba, minsan may mga tanong tayo, may mga queries tayo, may mga concerns tayo. Actually, wala naman akong ganon. Kasi nakakapag-deposit and withdraw ako sa kanila ng mabilis talaga. And then, nagulat ako, tumawag sa akin, biglang, alam mo yon yung, it was definitely great, no? Yung feedback ko sa kanila. Bakit? Dahil, sinong platform ang tatawag sa'yo na kakamustahin ka nila, di ba? Na merong customer service talaga or relationship partner, no, na matatawag natin, natatawag sa'yo, kakamustahin ka, at di ba, kamusta ba yung trading mo or yung pag-withdraw mo, anong assistance and support na kailangan mo? They definitely know what they are doing na nakakatulong talaga sila. Okay? Ngayon, when it comes to transactions, yun nga, sa mga hindi nakakalam, hindi lingid sa <laughs> kaalaman ng iba na ako po actually, influencer partner po ako ng Exness, no? Pero, hindi, kumbaga, talagang they called me as their client, no? Bilang client, yung pagtawag nilang yun na, kasi nga, nagte-trade na din ako sa kanila. Nag-trade ako ng una sa kanila 2024, no? Hindi pa ako active sa Forex noon. Eto nga, mas naging active ako sa Forex trading simula nung Last 2 months, last 3 months, no, mas naging active ako sa kanila, nakakapag-trade ako. So actually, nakakapag-deposit and withdraw naman ako ng mabilis, no? Actually, there was one time lang na na-reject yung aking, kasi 'di ba, from Exness account, kumita ako, magwi-withdraw sana ako, ita-transfer ko sa crypto wallet ko, and then na-reject, no? Coach, bakit po na-reject? Kasi syempre, alam niyo na po, crypto. So, kailangan same na same, no? Yung account name and account details doon, no? Kumbaga parang hindi lang na-detect, no? But isang, 'di ba? Isang instance lang po 'yon sa buong journey ng pagte-trade ko sa Exness na actually less slippage or talagang sobrang bilis mag-deposit, no? Yung nag-withdraw actually out of 12 withdraw ko, isa lang yung nagkaganon, pero wala naman na-deduct, no? Actually talagang na-reject lang and then inulit ko, pumasok na. Okay, doon sa crypto wallet ko, nakakapag-deposit din ako gamit ang bank, Maya, GCash, and other local e-wallet platforms, and nakakapag-withdraw din ako gamit po yung mga sinabi ko. Okay? So kaya naman, actually yung pagte-trade mismo sa Exness Trading Terminal is napakadali, no? Kasi pagka ako nag-execute, di ba, layering, no? Ang dami ko na-execute na trades. Talagang, alam mo yon, yung it's very efficient. Okay, pagka ako nag-trade, yung alam mo nag-buy ka, tapos nag-sell ka, yung pumapasok ka agad, yung nakakapasok ka agad, na yung walang slippage, saka, syempre, gusto natin less transaction fees, no? Or low spreads, no? And syempre, yung commission mababa lang, which is sa Exness, no? Kaya nga nagustuhan natin siya. Kaya yung mga nakaraang kong trade, no? Mga panalo talaga, mga, itong mga nakaraang linggo, no? So kaya, again, yun po yung aking personal feedback and review ko sa Exness. Yan, kinento ko nga kung ano yung mga nangyari. Kaya naman, eh, syempre, kaya ako personally, syempre, kung ano yung mga parang pinopromote ko na platform or yung partner natin, syempre, talagang pinipili ko din yan, no? Tinitignan din natin maigi yan. At ang nakapasa lang sa standards ko, actually nga, nag-aral ako ng finance, di ba? I have background in portfolio investment management. So, kaya marunong din talaga tayong tumingin, no, ng mga platforms, mga institutions, mga brokers. Syempre, kung ano makakabuti para sa akin, para sa community ko, para sa mga ibang tao. Kaya, well, kayo guys, no, syempre personally, iba't iba tayong personal experience, no, hindi na ako tinawagan dahil hindi dahil sa influencer partner ako nila, kundi alam mo yon, tinawagan ka nila bilang kliyente nila na tinatawagan ka nila, bakit? Para ma-reach out ka na ano pa yung kailangan nilang i-improve at ano yung kailangan mong assistance. So, kaya yun, no, sana okay pa tong video na to. So, kaya again guys, no, eh kayo pa, no, ano ang kanyang personal experience sa Exness? Kasi low spread talaga eh, no? Talagang pagka alam mo yung nag-execute ka, yung pumapasok agad yung trade mo, no? Kasi Well, ako nga, 'di ba, trader po ako. Ito, just to state lang, no? Trader po ako sa crypto, 'di ba? So, ibang, syempre, puro crypto platform yung ginagamit ko ng mga nakaraang taon. So, hindi ko alam, ang Exness pala, no? Iba't ibang CFDs, iba't ibang ano. So, yun. Kaya yun ang ginagamit ko na platform ngayon pang trade ng mga iba't ibang financial markets, instruments, and yeah, CFDs, currencies. So, kaya, again, for me, syempre, yun pa rin ang gagamitin kong platform, kaya yun pa rin ang ating partner. No, kahit minsan may mga konting delay, may mga konting reject, but kumbaga hindi mo makukumpara kung gaano karami yung syempre nanalo ka na trade, yung na-execute mo, execution fast and hassle-free, no? Ibig sabihin talagang efficient and effective mag-trade sa Exness. Kaya para sa kami customer support pa, no? Halimbawang, 'di ba, mag-chat ka lang sa support or tatawagan ka nila, mag-i-email yan sa iyo, hindi pwedeng hindi. Kaya i-assist ka kung anong mag-change ka ng phone number, address, kung anong support na kailangan mo. Ang suggestion ko sa iyo, mag-message ka lang doon sa support, mag-submit ka ng ticket or mag-email ka kasi sure ako sasagot po sila. Okay, so kaya yon. Actually guys, personal experience ko lang yon. Hindi ko sinasabing, I mean, ganun din sa iba or kamusta nga sa inyo, kaya ako nga tinatanong. So yun lang guys, no? Again, ito muna yung unang video ko na gagawin. So pangalawang video tayo. Alright. So kaya yun lang. Comment nyo dyan sa baba, kamusta yung feedback nyo sa Exness. Kasi actually, talagang pag ako nag-trade, no? Lalo na maganda yung TA ko, maganda yung plano ko. I mean, nagtutugma-tugma lang, no? And it will result to somehow, di ba? More chances of profitability. Kapag ka okay ka, okay yung platform, okay? Nagtugma yung market sa inyong tatlo, then definitely mas magiging smooth yung, alam mo yon, yung flow ng and pagte-trade mo. Okay? So, kaya yun lang, The Estudyante Trader here. Marami pa tayong i-review, no? Na kung sakali, i-review na kung ano, investment or kung ano man, di ba? So, kaya yun, mag-comment na kayo guys, no? And don't forget to follow, like, and subscribe. The Estudyante Trader here, and see you on my next vlog.